Hello guys, samahan nyo kaming lumabas habang may araw pa. Papunta kami ngayon sa park, maglalakad-lakad lang ng konti, magpapaaraw, magpapahangin. At pagkatapos po ay didiretso kami doon sa bahay ng parents ni Habibi para mayroon kasi akong kailangan guys na pa-print out na form. So ayan, naglalakad-lakad kami dito. Mahangin yan guys at ayan, umuulan na nga kaya mayroong payong ang Habibi. So hayaan ko muna siya, nauna ako maglakad-lakad. Hayaan ko siya kasi naghahanap yan ng isda guys. Alam niyo naman ang ating Habibi, yan ang laging hinahanap niya <laughs> isda. Ewan ko ba dyan sa taong yan.
Kalukuhan mo lang.
Ayan, so magtatago ako guys.
Sasuba. Next na. <laughs> Ay, ay, ay.
So yun lang guys, hindi naman kami magtatagal kasi nga mahangin at saka maulan. So babalik na kami sa car. Eto, nandito kami ngayon guys sa basement. Piniprint out ni Habibi yung paper na kailangan ko. And ayan guys, umuwi na ako dito. Kinabukasan naman ay naglaba ako guys. Ang dami kong nilabhan, bed sheets at saka yung mga last week pa na laundry. So bali dalawang ano yan guys. Bali dalawang salang, iba yung mga kumot, yun, bedsheet, mga punda ng unan, tapos yung talagang mga damit namin. So iwan ko muna.
So guys, ito yung mga nalabhan ko kanina. Pasensya, pasintabi po. Makalat yung ating basement kasi ito parang bodega siya. Ayan, mga gamit-gamit. Kung ano-ano dito. Chup. Ayan. Tapos na nga guys. So mag-unload tayo. Magtatapon tayo ng basura guys. Ay, meron pang sa basement na last week na hindi ko na ilabas ba. So meron pa akong dalawang plastic doon.
Dito nga pala guys, yung mga plastic ay every 2 weeks kinukuha. Pati rin yung mga papel, cartons. And then yung mga nabubulok ay every week. So ganun po dito, sinisegregate ko yung mga basura. Tapos habang nasa labas ako, si Felix ay nag-ambang. Lalabas din, kaya kinulong ko muna siya sa kwarto. At inilabas ko yung basura.
So, yan, inabutan na ako ng hapon. But still, lalabas pa rin ako, guys. A few minutes more. Saka ako, ano, pupunta ng bus stop. So, yan, guys. May araw today kahit papano. Pero malamig yan, guys. Huwag kayo, kahit maliwanag, malamig pa rin yan. So, yung mga puno, oh. Wala na. Wala nang dahon. Gray na gray. Whew. Dapat kanina pa ako lumabas eh, kasi kanina kahit paano merong araw. Ewan ko. Habagal kong kumilos. Andito na tayo guys sa city. Ayan. Pasok tayo dito. Tinatayo na pala nila guys yung Weihnachtsmarkt or Christmas market. Pakita ko lang sa inyo guys, dadaan tayo. Tapos meron na yan sa gabi, meron na yan silang glühwein. Glühwein. Yung ano siya, lumalabas siya tuwing yung ano, tuwing Christmas, yung glühwein na yun, Glühwein tawag nila. So ayan po yung church. Ayan. So ayan po yung hitsura sa loob guys. Pakita ko lang. Pwede tayo dyan pumasok, maupo, ganyan. Mag-order-order dyan ng inumin, Glühwein. Yan. So ayan po, tahimik kasi yung maaga pa naman. Ito yung ano, stage nila. Kung naalala nyo last year, meron tayong live video dito. Nagsayaw kami ng mga kaibigan ko dito. Live. Ayan. Ayan. Ayan yung kanyang hitsura, guys. Ayan. Supposed to be may ano eh, mga nagtinda-tinda dito ng ano, like wurst, ganyan. May apoy-apoy yan dyan. Ayan oh. Ito para sa mga kids. So, merong mga nagtitinda rin ng ano, ng Christmas deco, merong po mga burluloy. Uy, ang cute naman ito guys. Oh, paano to? 2 euros lang oh. Ang cute. Wow. Ang gaganda naman. Anyway. Ah, nagkakabit lang pala sila guys. Hindi pa sila tapos.
Nagkakabit pa lang pala eh. Parang ngayon lang yata ito ikinabit kasi ayan, no? Hindi pa pala tapos. Ayan. So, ito yung, ewan ko kung itong kahoy na ito kakabitan din ng Christmas lights. Wala na masyadong upuan dito sa labas, guys. Malamig na kasi. Pero meron pa rin ice cream, ha. Tingnan nyo. May ice cream pa rin silang tinitinda. So, ito na po yung pinaka-city natin. Nandito tayo sa Einkaufszentrum. Black Friday, 30% off sila, oh. Sarado na yata. Gusto kong pumasok dito, guys, kasi gahanap ko ba nung ano, yung sobre. Sobre kasi may ihuhulog akong sulat. Tapos ano. Ay, ayan, ayan. Andito na, guys. Ayan, ito yung hinahanap natin. Wait lang. Ang ganda, oh. So guys, di ko inakala na may magugustuhan ako. Kaya kukuha tayo ng ating ano, lalagyan ng, ayan, nasabi ko sa inyo eh. Kuha tayo ng lalagyan. Isa pa itong kakailanganin natin, guys. Okay. Sasabit na naman tayo, no? Ayan, no? Kasi meron ditong, kita nyo, <laughs> kaya ako napapasok dito yan. Black Friday. Black Week daw, Black Week. Check natin. Okay lang. Basta ganyan siya. Ang importante, warm tayo pag nag-Weihnachtsmarkt tayo. O, ayan, di ba? Pati tenga matakpan. <laughs> Cute naman siya. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Nabudol na naman ako, mga besh. Kaya sabi ko sa inyo eh, umiiwas ako maglabas-labas. Very warm ito. Tsaka ang gusto ko dito, ganyan lang siya, guys. Oh, ayan. So, ayan, warm ka na. Ready to go for Weihnachtsmarkt.
Actually, ito lang naman sana guys yung aking sadya. Ito, bibili ako nitong sobre. Kanina, naglinis ako ng aking bathroom. Tapos nalaman ko na napungil yung ganito. At least natanggal. Nginatngat yata ni Felix. Oh, tama, nginatngat. Kaya bumili na ulit ako ng bago. In fairness ha, naganda na ano ako dito. Maganda siya. Naghihigpit talaga ako kanina guys na hindi ako mapagastos. <laughs>
Tumawag nga pala guys ang Habibi at binalita niya sa akin na bininta niya raw yung kanyang mga isda.
Really?
Akala ko naman ay ilang piraso lang yun. Sabi niya bininta niya raw lahat. Kaya na-surprise ako. Masakit din daw yung kanyang lalamunan kaya sabi ko ay uminom siya ng milk at saka honey kasi yun ang ginawa ko.
Before I go sleep, I drink milk and honey.
Sabi ng Habibi, nagka-interest daw ulit siyang mag-aquarium nung mag-unang magkakilala kami.
It's okay.
Kaya sabi ko'y okay lang.
You have to make the energy flow, you know?
Ja, genau.
<laughs> Mein Schatz, tomorrow, ich habe Termin mit Herr Konsinda and mein Therapie.
Ja, ich weiß.
I hope they take the Gerät mit ihm. Und ich denke, ich kriege das, nee, 4 Wochen, no? 4 Wochen.
Ich drücke dir fest die Daumen, mein Schatzi, dass das alles gut klappt dann morgen.
Ja, ich denke auch, du. Yeah, I'm positive anyway. Hala, kakit san Charlie, uy. <laughs>
Ich meine, Kleine versucht dich wegzudrängeln. Ne? Aber gestern kam er zu mir, hat sich auf meinen Schoß gelegt.
Ja? Very good.
Mhm.
<laughs>
Ich hatte, als wir uns kennengelernt haben, jetzt bald nichts mehr, ne?
Ja. <laughs> Das heißt, läuft bei uns. <laughs>
Ja, das heißt, demnächst kommen ganz viele Ameisen, mein Schatzi. Bei dir und bei mir.
Sabi ko baka next sabihin niya na na Lorena eh ano na, alis na.
Vielleicht irgendwann du sagst, Lorena?
Pero sumagot naman ng Habibi na kapag daw ay mabait ako sa kanyang aunts ay hindi niya raw gagawin sa akin.
Ameisen, sag ich doch nicht.
Nay, wag po kayong maumay. Ganyan lang po talaga kami magbiroan ng Habibi.
Keine Sorgen machen.
<laughs> I'm joking, my love.
Hast du Periode bekommen oder nicht?
Doch ja, mhm. Ich ist jetzt Banne. Ne, 2 Tage jetzt. No, boah, keine Rücksicht mehr. We just need to like enjoy every day, ne? Genießen Leben, ne?
Und deswegen habe ich auch meinen Balkon schön aufgeräumt. Jetzt habe ich wieder schön viel Platz und bald hier habe ich schön viel Platz.
Very good.
Auch wenn es schade ist, aber irgendwann geht so ein Kapitel mal zu Ende, ne?
Guck mal, guck mal, love, Felix. Tada! Also Felix, komm immer morgens hier liegen. Und dann ich bin so, ich in meinem Popo geschlafen. <laughs> So, mein Popo ist warm. I don't want to be bothered. Warte, warte, warte. Ich sag dir Daddy. Daddy. Daddy.
<laughs> Zeig mal Charlie bitte. Zeig mal Charlie.
Bitte?
Show him Charlie.
Guck mal, da ist Charlie.
Charlie! Da ist Charlie, da ist Charlie.
Ist easy.
Charlie! Vor die Augen. <laughs> Okay.
Oh, ich hab gegessen, jetzt bin ich voll.
Ja. Mein Schatz, ich habe Granatapfel gekauft.
So dahil parating na po ang birthday ng Habibi ay tinanong ko siya kung anong gusto niya.
Birthday gift.
At ang laging sagot niya sa akin ay nasa kanya raw lahat ng kailangan niya.
Schon alles, mein Schatz.
Siya nga po pala, itong Ameisen po, ang ibig sabihin po ay ants. So yan po ang bagong pinagkakaabalahan ng Habibi. Kaya may in-order daw siya na from Philippines na Ameisen. Hindi ko alam kung totoo, baka niloloko niya lang ako.
Lässt mich immer überraschen, mein Schatz.
Pag sure na, boy.
Achso, Ameisen kommen zu dir von Philippinen, Schatzi.
Ja?
Philippinen-Ameisen.
<laughs> Philippine Ameisen.
Ich
Para daw kahit papano ay ma-feel at home ako, kaya nag-order siya ng Ameisen. Ay, naku, kung ano-ano ng kalokohan ng
Maldito mo, Mein Schatz, nimm meine Einsatzbrille da. Habe ich da vergessen.
Ja?
Ja, deine Mama hat mich geschrieben. She sent me message.
Ach so.
I said, keine Sorgen, das ist nur ein Satz.
Ach, die ist ja die alte, ja.
Ja.
Ja, gut.